Paano ba nagsimula yung U S A journey ko as a nurse? So, nagsimula ito sa isang Facebook ad ni MedPro. Ang sabi ng Facebook ad, U S A is looking for you. And it was twenty eighteen. Yan yung after a while, siguro more than a decade na hindi nag-hire ang U S. Ang sabi pa nga nila, yung U S A daw is land of the broken promises, mga ganyan. Kasi nga, ang tagal-tagal, halos imposible nang makapasok ng Amerika. So at that time, naka-retro pa rin ang Amerika. Ibig sabihin ng retro is retrogression, ibig sabihin parang nag-stop muna ang Amerika ng pagpaproseso ng mga applications at a particular date lang. So halimbawa, pag naka-retro on, ah, halimbawa twenty fifteen ng May, ibig sabihin yung mga may priority date ng May twenty fifteen, yun lang yung pinoproseso. So ganyan. Magkakaroon ako ng separate videos about dun sa mga terms na ginagamit sa pag-i-immigrate. So, para hindi tayo malito. So, at that time, halos imposible. Pero twenty eighteen, yun nga, may ad si MedPro. So, malaki yung pakiramdam ko na anytime magbubukas ang Amerika. That's why, when I saw the ad, sabi ko, this is it. Kasi alam ko may cycle yan eh. So, there, there are certain seasons talaga na nag-hire ang U S. Actually, when I was, uh, starting sa nursing school, that was the time na boom na boom ang U S, uh, hiring ng mga nurses. So siguro kaya ang daming enrollees at that time kasi nga ang dami ring hiring. So unfortunately, pagka-graduate ko ng nursing, wala nang hiring. Nagsara na, <laughs> di ba? Nagsara na rin yung mga nursing school kasi, uh, wala na ring enrollees. So, to cut the long story short, ayun nga, nakita ko yung ad, pinuntahan ko ngayon si MedPro, hindi naman ako nakaka-attend sa mga seminars na nandoon sa ad, pero I went to MedPro. I asked them, how can I, uh, apply? Kasi wala akong work experience. So siya nga pala, yung work experience na requirement ni MedPro ay hindi pare-pareho sa bawat season. So nung time na nag-apply ako, twenty eighteen, tumatanggap pa sila ng walang experience, pero ang gusto nila, mag-start ka. So at that time, mag-start ka na. So nung time ko, dahil wala akong work experience na solid, na kailangan kasi nila full-time ka as a nurse, na paid nurse talaga or staff nurse ka. So nung time na yun, wala akong solid experience. Ang gusto lang nila is mag-start ka na. On your day one, pwede ka na mag-sign ng contract with them. And then, ang requirement nila is for you to have N C L E X and I E L T S nung time ko. Kasi yung mga iba kong friends, ang ni-require nila is, uh, basta nagwo-work lang and Yung N C L E X at I E L T S hindi naman requirement. Parang si MedPro na yung magpo-provide ng training, ng review, magpapa-exam sa'yo, et cetera, et cetera. Ang pakiramdam ko, baka yun lang yung requirement sa akin kasi nga wala akong work experience. So, hindi ko na itanong yung talagang general requirements nila. Ang sabi ko lang, ito yung sitwasyon ko, wala akong work experience na solid, puro volunteer lang, part-time, part-time. So, what can I do? Ang sabi nila, mag-N C L E X and I E L T S ka at mag-start ka na ng work. As in, mag-start ka na na. Once you have an N C L E X and I E L T S and you start, you can sign up with us. So, yun nga yung ginawa ko. Nag-prepare ako ng N C L E X and I E L T S. Salamat sa Diyos at uh, ano naman, very smooth yung process. As in, from application to the exam itself, it was very smooth. Um, walang mga, walang mga naging problema. Uh, sa totoo lang, self-review naman ako sa I E L T S or sa N C L E X. At sa awa ng Diyos, nakuha ko naman siya sa first attempt. Yung I E L T S naman, I didn't wanna take chances kasi English is not my first language. Kahit ang tagal ko sa B P O, gusto ko pa rin makasiguro. So yun, nag- nag-review center ako with Niner. So after kong makapasa ng N C L E X at I E L T S, that was twenty nineteen, nag-start na ako sa isang facility. On my day one dun sa facility, like sinabi ko, oh, nag-start na ako sa facility, day one ko ngayon. So on my day one, pinag-sign ako ng contract ni MedPro. That was twenty nineteen. So actually, nag-start nga ako sa MedSurg pero hindi ako nagtagal sa MedSurg, lumipat ako sa dialysis. So panibagong contract naman kasi iba naman yung area. And sila din yung nag-suggest na lumipat ako sa dialysis kasi nung time na yon, uh, the MedSurg hospital that I was working with, hindi siya healthy place. Parang madaming, magulo siya. Magulo siya, hindi siya healthy place to grow your career, pa, kumbaga. Kung hindi siya healthy place para, para mag-learn ka, sobra siyang stressful. So, I had to transfer and in twenty twenty, nalipat ako sa dialysis. So, yun, nagtuloy-tuloy na. Habang nagwo-work ako as a dialysis nurse, meron din akong part-time job. Actually, another full-time job nung time na yon, online naman. So, dalawa yung full-time job ko noon kasi maliit nga yung sweldo sa dialysis. Excuse me. So, pinagsabay ko yung B P O na online job ko. B P O siya, pero nursing pa rin sa Amerika. Hindi utilization review. I was a quality assurance nurse educator online. Nakuha ko siya sa Upwork. So, I'll do that on, in a separate video.
Ichichika ko sa inyo yan. Baka kasi maging opportunity din para sa inyo. So yun nga, natapos ko yung, uh, I mean, nagtuloy akong mag, nagtuloy-tuloy akong mag-work as a dialysis nurse and as an online, uh, B P O nurse. And sa awa ng Diyos, uh, naantay ko hanggang sa magkaroon na ako ng visa interview, hanggang magkaroon na talaga ako ng visa, at hanggang makarating na kami rito. So, ganun po yung nangyari. So, para naman sa mga may experiences na, ang alam ko, si MedPro, ang gusto niya ay, uh, kahit wala ka pang N C L E X and I E L T S, mag-apply ka na sa kanila, and sila naman ang magpa-finance ng lahat. And, yun nga pala, dahil may N C L E X at I E L T S ako, meron akong sign-on bonus, hindi ko na sasabihin kung magkano kasi hindi, baka hindi pare-pareho bawat, bawat aplikante. At the same time, nai-reimburse naman yung aking ginastos sa N C L E X and I E L T S. So, ayan. Yan lang yung i-chika ko sa inyo. Sana ay yung mga nagbabalak, mag-apply na kayo kasi magsasara na ulit. Magre-retro. Actually, naka-retro na nga ngayon. Naka-stop na nga siya ngayon. So, pero hindi pa siya masyadong matagal. Kumbaga, alam ko pinaprocess nila is twenty twenty-two or twenty twenty-three. So, hindi pa masyadong matagal. Pero pagka ang haba, ang tagal-tagal na ng retro, ibig sabihin, halimbawa, halimbawa twenty twenty-eight na ngayon, ang pinaprocess pa lang nila is twenty twenty-two. Ibig sabihin nun, sobrang tengga na. Yun yung halos imposible nang makapasok dito. So yan, sa mga nagbabalak, start na, wag na kayong magpatumpik-tumpik. At eto na yung American dream ninyo. It's not linear yung, yung journey rito, which I will discuss in a different video. Pero kahit papano, may nakikita kang magandang hope kasi nakikita mo naman yung mga taong nandito na for a long time na. Maganda na rin naman yung buhay nila. Salamat po sa panonood. Bye!